Sa video na ito ay ating tatalakayin ang mga buried markers na nahukay ng ating ka-TH sa lalim na 18 feet o 18 talampakan. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang isang batong may kakaibang hugis. Mapapansin natin dito na ito ay nagpapakita ng isang kanang kamay kung saan ang hintuturo nito ay malinaw na nagtuturo ng isang direksyon. Kaya pagdating sa kamay na markang ito, kailangan nating hukayin sa sulok kung saan direktang nakaturo ang hintuturo nito. Sa karaniwan, kapag isang kamay na marka ang ating natagpuan, ang detalyeng ipinapahiwatig nito ay ang kinalalagyan ng depositong ating hinahanap. Kaya sa ating kamay na markang ito, kung ating hinukay ang sulok kung saan ito nakaturo, ay ating madadatnan ang mahalagang bagay. Sa larawan naman na ito ay ating nakikita ang isang batong hugis pagong. Bilang isang nakabaong marka, masasabi ko na dalawa ang kahulugang nais nitong ipahiwatig. Una ay ang direksyon kung saan nakaharap ang ulo nito. Ang ibig sabihin nito ay ituloy nating hukayin sa sulok kung saan nakaharap ang kanyang ulo. Pangalawa ay nagbibigay ito ng isang babala na may isang nakaabang na patibong kung saan ay isa itong water trap. Kaya kung huhukayin natin sa naturang sulok na ipinapahiwatig nito, kailangan nating magdoble ingat, lalo na kung napapansin natin na parang lumalambot na ang lupa o nagiging maputik ito ng husto. Sa ganitong sitwasyon, maaari tayong maglagay ng suporta o subukan natin sa ibang mga sulok na mas ligtas.
Sa larawan naman na ito ay ating nakikita ang mga matutulis na bato. Masasabi kong ang mga ito ay pointers na nagtuturo ng direksyon. Ang mas mahabang patulis na bahagi ng mga batong ito ang siyang nagsisilbing indikasyon sa tamang direksyon. Kaya kung ang mga batong ito ay nadatnan ng ating ka-TH sa ganitong paraang pagkakaayos, ang mga ito ay malinaw na nagpapahiwatig sa direksyon na ito. Shoutout kay ka-TH na si Kim KJ Garcia. Shoutout kay ka-TH na si Yam Briones. Shoutout kay ka-TH na si Charlie Libusada. Shoutout kay ka-TH na si Ray Sarumines.